Good day guys, sa mga nagtatanong po sa akin sa comments, sa uh, direct message, kung magkano na nga ba yung kinita ko sa YouTube uh, so far. So ito yon sasagutin natin sa video na ito. So yung aking channel po ay um, nakatanggap na ako ng sweldo sa YouTube. Yung channel ko po in total ay meron na po akong one million seventy-eight thousand one hundred forty-six total number of views. And then, yan yung total number of views ko so, nung inumpisahan ko yung aking YouTube channel. So, magkano nga ba yung kinita ko dyan sa number of views na yan? Siyempre, iba-iba po yan kasi meron pong tinototal ang YouTube na C P M, R P M, kung ano-ano pa yan. But sa akin po, sa one million seventy-eight thousand views na yan, kumita na po ako ng nine hundred twenty-eight dollars and around eighty cents. So, nine twenty-eight and eighty cents yung kinita ko sa aking YouTube with that number of total number of views. So, hindi na po siya masama <laughs> dahil hindi naman po ako active palagi sa YouTube. So, the more contents po talaga, mas marami po kayong na-accumulate na views. So, kahit may ibang videos ako na maliit lang yung views, pero in total, yan na po yung kikitain mo. So, I hope you enjoy this video at magbibigay din ito ng inspiration sa inyo para mag-start ng YouTube channel. Ciao!